Grabe pong San Pedro 5, mga divers. Sobrang linis po. Yan o, kumakaway pa si Kap. Oy, watch out, watch out!
What's up on time?
Gawas kita, we. Kailangan mo gawas pong big boss. Ayan po, grabe, sobrang kintab po sa San Pedro 5, mga divers. Bab, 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 bab! What? Oy, watch out, watch out! Oh, ayan. Grabe, sinawa na gina yung sakyanan yan. Limpyo na kayo. Grabe yung San Pedro 5, mga divers. Nakabighani po. Nakadani. Kasi sobrang linis po talaga, oh. Lapad. Sobrang puti. Walang sabit. Yan, oh. Grabe, San Pedro 5. Shout out po, Capricoy Balaod. Yan, at saka shout out po sa lahat ng mga crew niya, no? Lahat ng mga crew niya mababait, mga kaibigan ko po lahat yan. Ang nandyan po sa San Pedro 5, lalo na sa may-ari niyan, shout out po, Madam Malin, shout out. Pati po sa kanyang asawa po na si ano po, Goliath. Yan, shout out po sa iyo, boss. Boss Goliath, shout out po sa inyo. Yan. Nagsisiksikan po yung mga bangka dito, no? Grabe, ang dami. Ang iba meron ng guest, ang iba ano, atras muna kasi yung nauna po na bangka, andyan na po yung guest nila. Tapos andito po sa likuran, kailangan po muna lang lumabas para makalabas din yung may guest na po doon sa unahan. Yan. Ganito talaga sa ano po, pang tourist na bangka, mga drivers. Kung sino yung mauna, dapat magkaintindihan yung mga crew at saka kapitan po sa bangka. Kung sino yung may guest na po, mga drivers, lalo na nauna ka ng parada, kailangan talaga lumabas ka. Sa magkaintindihan lang sana para walang gulo po sa ganitong hanap buhay. Ayan. Ocho, ano masabi mo sa bangka natin?
Sobrang kusog.
Sobrang kusog. <laughs> Sobrang kusog talaga. Sabi ni Tacho, mga drivers. Ano, nahirapan ka na sa tumang kalisod.
Hindi ako makahinga sa kusog.
<laughs> Sabi niya, hindi raw niya makahinga sa sobrang lakas. Eh, may halong Bisaya kasi.
Sa ginawa, hindi kita sasawa.
Oh, ayan. Tatlo na, tatlo. Ayan, oh. Tingnan nyo, oh. Pa! Grabe po. Sa starting lang dito sa bangka namin, mga drivers, malakas na talaga.
Alam ka laot, Kap! Para may samok. Yung Mango Dive, mga divers, lumabas sila para wala nang ano po, walang hassle po doon sa ilalim. Bahala na po yung bangka. Malihan mo, malihan mo! Ayan, sige, kayo nang mauna. Basta, hindi na ba kami lalabas? Bahala na kayo kung saan kayo dadaan. Ayan, dapat lang dito sa hanap buhay na ganito, mga divers. Intindihan lang po para walang gulo. Tapos hindi po gagamitin yung init ng ulo. Ayan, grabe, nagsiksiksikan lahat dito. Ngayon pa daw, dami talagang bangka dito. Sila marami po silang gauge pero kami wala. Kaya yan po. Nag-trial set lang muna kami sa bangka namin kung gaano po siya kalakas yan. Oh, grabe. Sobrang dami po nila. Okay. Yan. Lagay muna kami ng anchor para kaikot po kami, mga divers. Yan. Para dyan po kami papasok para mag-park po yung bangka namin. Ugte, Cho, ugte, ugte, Cho. Yan po. Kaya thank you for watching, mga divers.